Tinatanggal ko na nga dito yung mga sticker na nakadikit sa aking maleta. One day na nga lang before ng flight ko pauwi ng Pilipinas. At nailagay ko na nga lahat ng mga pinamili naming konting pasalubong nung nakaraan sa Costco. At nagsabi nga si Mahal na bibilhan niya si Mamang ng slippers at saka ng damit si Ading. Kaya niyayaya niya ako mamaya pag out niya, pupunta kami ng Mark's. Bibilihan namin ng pasalubong para kay Mamang at saka kay Ading. Kasi si Papang nabilhan niya na ng t-shirt sa Winners. Tumawag nga ulit ako sa airlines to confirm kung isa lang ba talaga ang luggage na kailangan kong i-check-in. Para kasing ayaw ko maniwala na isa lang. Kaya ang ginawa ko, nagready pa rin ako ng dalawang maleta na tag 23 kilos ang bigat, isang hand carry na maleta at isang backpack. Kasi parang natatandaan ko every international flight, dalawa talaga yung maleta na chine-check-in. So this time, ang ginawa ko, nag-ready pa rin ako ng dalawang maleta, isang hand carry, tas isang backpack, just in case na dalawa nga talaga ang maleta.
Ayan guys, ibo-voice over ko na lang to. I'm so haggardness.
Si Auntie Elo.
I'm too haggard today. So, ayan yung si husband ko, nagda-drive and maraming pulis ngayon. Uy, maraming pulis, mahal, wag kang pasaway.
Magano ko pang reels.
Ayan guys, punta kami ng Mark's. Titingin daw si Mahal ng kanyang mga pasalubong or ipapasalubong sa kanyang sister, the only one sisterette ng aking husband. And shoes para kay Mamang kasi meron na si Papang. Yan yung itsura dito. T-shirt ba? Pang babae? Yan. Yan. Sana may sale sila, no? Ayan, Levi's, oh. 25%. Alright, it's 2:30 a.m. and hatid ako ni Mahal papuntang airport for today's video. Nakalimutan niya yung kanyang jacket, so babalik siya ng bahay. Ay, nako, si Mahal. Ang bagal-bagal niyang kumilos. <laughs> Kanina ko pa siya inano, ginising-gising. Ay, nako, si Mahal. Babalik siya ng bahay. Ayun. Yan. 2:30 in the morning and yung flight ko is 5:45 a.m. And then babalik si Mahal ng PA because 1.5 drive yung Saskatoon from PA, Prince Albert. So, Eh, hindi kami magmamadali kasi, ayan o. 2:30 in the morning. Tingnan niyo. May aurora daw eh. Ewan ko lang kung maaabot. Wala na siguro. Ayan, and then, hatid niya ako ng airport and then, balik siya ng PA and then 7 o'clock ng umaga is yung duty niya dun sa correctional. So, hindi na siya nag-call in, hindi na siya nag-leave for today kasi nga naman kami na lang nag-adjust, inagahan na lang namin ng ano, aga na lang namin yung alis ngayon. And hindi ganun, ay nako, yung nararamdaman ko, walang excited ako na makita yung nanay ko, pero alam ko na hindi bakasyon tong, alam mo yun, hindi katulad ng mga dating uwi namin na excited ako kasi makikita ko yung family ko at the same time bakasyon. This time kasi hindi. So, medyo mixed emotion. Tapos, hindi ko pa kasama yung asawa ko. Yan. So, dadaan muna kami ng Tim Hortons bago kami dumaretso ng airport. Kung may, bukas ba sila. Ang ano namin, target namin is 2 o'clock. Dapat nakaalis na kami. Tingnan mo naman, 2:30 na. Ayan na si Mahal, nag-jacket na siya. Labo. Yan, so dadaan muna kami ng Tim Hortons. And then, diretso na kami ng airport. And hindi siya magmamadaling magmaneho. Kasi nga, baka may mga deer-deer sa daan. Let's go. Yan guys, naka-order na si Mahal ng aming breakfast. So actually, isang coffee and isang sandwich lang. Kasi nga sobrang aga pa lang. Parang lang may laman lang yung, may breakfast lang kami while on the way. Hindi pa naman kami ganun ka hangry belly. So, ayan yung Tim Hortons na drive-thru since 1964. Ayan. Ay, Aurora. Hindi lang masyadong halata, pero Aurora yan. Wala, hindi. Yan guys, may Aurora ngayon. While papunta ng, na-videohan pa natin, papunta ng Saskatoon. And it's 2:59 a.m. Aurora. Aurora.
Right ba tayo dito?
Welcome to Saskatoon Airport. We are here and it's, ano ba yan? Ang labo. 4:09 a.m. here in Canada. Yan, hatid na tayo. Ay nako, reality hits. Nandito na tayo. Ayan na. So, pagbaba namin, dali namin yung mga maleta. Hindi kasi ako talaga sure kung isa lang yung allowed. So, sabi ko kay Mahal, dalawang maleta yung dadalhin namin. And then, pagka isa lang talaga, edi dadalhin ni Mahal yung isa pabalik. And, kung dalawa, at least, di ba? Oh, we are prepared and ready to go. Oh, tignan mo si ate. Isa lang din yung maleta niya. Malaki. Tas isang maliit na ano. Oh. Baka nga talaga isa lang, Mahal. Oh, magkakaalaman pagpasok. Hi, guys. Uy, hindi mo ba na-park? Na-park mo ba? Palambing naman ako sa asawa ko. I miss kita, man.
Magkano ka doon, ah?
Mag-behave ka. I trust you.
Oo, mahal. Diyos ko. Mga akong ginagawa.
Huwag mo sirain yung marriage natin, mahal.
Oo, mahal.
Let's go na. Let's go na.
Hindi naman pala malamig. Tara na.
Kiss me na. Yan guys, nandito na kami sa loob ng airport and magtitimbang kami. Go. Yan. 26. Okay na sana eh. Siguro yan. Pero kung yung iba dalawang luggage eh. O yun oh, nakita ko dalawa. So yun yung ano, dyan tayo pipila.
Baka naman yung 20, yung 20, 30, 10, 10.
23. 23 yan eh. 3 kilos. So, 26 to. So, magtatanggal lang ako siguro. Lagay ko dito sa yung iba. And then, mali to, ikilo mo nga itong.
Anong oras na ba?
Nag-check in na sila eh. Ay, 11 na.
Ilan ba dapat?
7 lang.
Sobra-sobra ka na.
Gagalit na si Mahal. Yan guys, we're just waiting for our boarding. And my husband is still there. I can see him. There you go. <laughs>
Inantay nga ng asawa ko na makaboard muna ako bago siya umalis ng airport kasi may pasok din siya. Over baggage nga ako kaya ang nangyari, inuwi ni Mahal yung green na maleta. Isa nga lang talaga yung check-in luggage ko na dapat 23 kilos and yung aking hand carry dapat 7 kilos lang, naging 11 kilos. Though hindi naman chinek nung flight attendant yung aking hand carry, pero yung aking luggage, over luggage ako ng 3 kilos. Akala ko okay lang kasi yung ibang flight attendant maluwag, pero yung nag-assist sa akin is medyo mahigpit siya. Sabi niya sa akin, it's either magbabayad ka or magtatanggal ka. So lahat ng pinamili namin sa Costco hindi namin nadala.
Let's go! Jing, jing, jing. Hanap tayong makainan.
From Saskatchewan, ang unang first stopover ko nga is Toronto. So may 3 hours akong biyahe sa ere. Pagdating ko nga ng Toronto, 6 hours pa yung aantayin ko. So iniisip ko pwede naman hindi ako kumain, pero iniisip ko baka hindi ko na naman magustuhan yung pagkain sa airplane kahit papano. Kailangan ko na rin kumain, kaya ang unang pinilahan ko is Tim Horton kasi mas mura sila. Pero napakahaba ng pila, kaya sabi ko sa iba na lang muna. At first time ko nga itatry itong smash burger, kaya yan ang binili ko. Ang dami-daming servings, kumbaga yung price nila ang laki. Pero ang binili ko is yung pinakamura lang, yung kids meal. Pero ang laki ng sandwich tsaka yung price punong-puno, nagliligalig. Tingnan nyo naman guys. Nabusog nga ako sa kinain ko. Actually, hindi ko pa nga yan naubos. Yung smash burger na yan, nakarating pa yan ng Pilipinas kasi itinago ko nung hindi ko naubos. Ayoko kasi nagtatapon ng pagkain, lalo na sa panahon ngayon na nasa emergency leave ako. Lahat ng pera ko, inuutang ko sa credit card ko. Yung credit card ko, ang laki-laki pa ng interest. Pero sabi ko, hayaan na. Ganun talaga. At least kahit papano may nahuhugot ako, di ba? Sa panahon nga ngayon, mas gusto ko nang umutang sa credit card kaysa umutang sa tao. Kasi hindi mo masabi, di ba? Mahirap na. At least sa credit card, automatic magde-deduct or kailangan mo talaga or obligado ka talagang magbayad at wala nang kakausap sa'yo. Nang nabusog nga ako, itinago ko na yung smash burger at nagantay na ako sa aking next flight. Ang next flight ko naman is from Toronto going to Hong Kong. Tapos from Hong Kong going to Manila.